Pag-usapan natin ngayon ang concern ng isang subscriber natin na kung saan yung kanyang kumpanya nagkaroon ng implementation ng wage increase, no, sa kanilang lugar. Ngayon, nung nagkaroon ng uh, wage increase, ang mga naging below minimum, tinaasan, di ba? <clears throat> Ngayon, yung mga dating uh, above minimum, bago nagkaroon ng wage order, ay biglang naging below minimum na ngayon. So, ang ginawa ng kumpanya para magkaroon ng adjustment, ipinantay yung sahod ng mga dating below minimum at saka mga dating above minimum at pareho na sila ngayon minimum wage. Okay? So, ang tanong, tama ba yung ginawa ng kumpanya doon? Ang topic na yan, yan ay magiging sakop ng konsepto ng wage distortion at kung paano ang mode ng correction ng mga ganyan. So, i-discuss natin yan pagkatapos ng uh, pag-shoutout natin sa mga masugid nating uh, taga-subaybay, sa ating mga followers sa ating F B page na A T T Y Elvin. Lagyan natin dito. Okay. So, yung scenario niya, ganito. Dati, halimbawa, si A ay minimum ang kanyang sahod. No? Si B ay above minimum. Ngayon, nagkaroon ng wage order. So, tumaas ang sahod, tumaas ang minimum wage. Si A, na dating minimum wage naman, ay naging below minimum na ngayon sa bagong wage order. So, ang ginawa ng kumpanya, in-adjust ang sahod ni A para hindi na siya maging below minimum. Ang problema, yung bagong minimum wage ay mas mataas pa ngayon kaysa sa sahod ni B na dating above minimum sa lumang minimum wage. So lumalabas ngayon pagkatapos i-adjust ang sahod ni A sa ilalim ng bagong minimum wage, ay mas tumaas pa ang sahod ni A kesa kay B. Si B na ngayon ang below minimum. Yan ang senaryo ng ating subscriber. So, ang ginawa daw ng kumpanya dito, ipinantay na lang ang sahod ni A tsaka ni B. Samantalang, may diferensya naman in terms of length of service between A and B. So, dapat ang ibig niya sabihin, lamang si B. Kasi mas nauna naman talaga siya kay A. So, paano ba ang tamang resolution dyan? So, ganito yan. <clears throat> Nung nagkaroon ng Wage Rationalization Act, R A six seven two seven, dito na yung, uh, yung sahod ng mga empleyado ay nagkaroon na ng uh, mga minimum wage, no? Mandatory na, so the-delegate na sa mga uh, Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang pag-determine ng wage, no? Per region, depende sa pangangailangan ng bawat region. May mga economic needs kasi yan at economic determination, ano? So itong mga R T W P B ay nasa ilalim ito ng National Wages and Productivity Commission. So hindi na Kongreso ang nagsiset ng wages na delegate or ipinasa na ito sa mga R T W P Bs under the uh, supervision of N W P C, no? Ngayon, dito rin sa batas na to, nilay down ng nilay down ang uh, konsepto ng wage distortion. Sinasabi ng wage distortion dito na sa pag-apply daw ng wage increase, kung sa pag-apply ng wage increase ay nagkaroon ng elimination or severe contraction, no? Englishin ko muna ha, tapos papaliwanag ko na lang. Severe contraction in the intentional quantitative differences between in the salaries or wages between and among groups of employees, no? Which differences were established based on length of service, rank, et cetera. So yan ang definition ng wage distortion. Ang ibig sabihin doon, nung nag-implement daw ng wage increase dahil sa ipinatupad na bagong minimum wage, nagkaroon ng or nawala, no, ang dating diferensya, no, ng sahod ng magkaibang grupo ng empleyado, no? Hindi lang nawala, pwedeng lumiit masyado, severe contraction in the intentional quantitative differences. Ang ibig sabihin, yung sinadyang gawan sila ng gap ng kumpanya, no, dati.
Dahil sa siya ay matagal sa kumpanya or dahil sa iba yung ginagawa niya, mas valuable, mas et cetera, no? So, depende sa structure na ginawa ng kumpanya. Kapag nawala daw yung gap nila dati, pag sinabi mong gap, yung diferensya, no? Or ito masyadong lumiit, then nagkakaroon niya ng wage distortion. Okay? Paano ngayon i-correct ang wage distortion? Nakalagay din sa batas R A six seven two seven, no? Para i-correct daw yan, kailangan eh mag-usap daw ang kumpanya, management, tsaka yung union. Kung may union. Kung walang union, mag-usap yung employer tsaka yung employee, no? Kapag ka nag-usap sila at hindi naman nagkasundo sa loob ng uh, panahon na na-prescribe dun sa kanilang uh, sistema, policy, then dadalhin na yung issue sa N C M B or National Conciliation and Mediation Board. Sa Dole yan. Kung hindi pa rin nagkaayos doon sa N C M B, then i-issuehan ng referral yan, Sena, no, para dalhin na sa compulsory arbitration, so kay Labor arbiter na mapupunta ang kaso sa N L R C. So doon na i-resolve yan, doon malalaman, ano. Ngayon, ang Supreme Court in several decisions nagbanggit dyan na may mga elements daw para malaman kung meron ng wage distortion. Itong mga elements sinasabi na una, meron bang hierarchy, no? Pangalawa, nagkaroon ba ng uh, uh, elimination or contraction, no? Pangatlo, eh, ito bang distortion ay sa loob ng isang region lamang, sa loob ng isang region, no? Uh, within the country. Ang ibig lang sabihin noon, hindi mo kasi maikukumpara ang pagkakaiba ng sahod, halimbawa sa Region one at Region six kasi magkaiba ang economic uh, ano nila, situation, parang ganon. So dapat sa isang region lang nagkaroon ng uh, impact, ng effect, no? So yun ang mga elements na sinabi ng Supreme Court. Pag present yun, masasabi mo na merong wage distortion. Sa kaso nitong ating subscriber, I believe, no, in my view, na merong wage distortion na nangyari dyan. So, kasi kung pinantay na lamang ang salary ng ni A tsaka ni B sa sitwasyon na to, di lumalabas na eliminate ang dati nilang gap. So, sabihin na lang natin na ang gap dati ni A tsaka ni B dito ay thirty pesos kada araw uh, sa sahod nila, no? Daily wage nila halimbawa. Nung pinantay mo, ibig sabihin naging zero na. Naging zero na yung diferensya. So, ang tawag doon, elimination, no? Pinantay na lang, eh, no? Samantalang may diferensya dapat yan kasi nga Magkaiba naman talaga sila ng ranking or magkaiba sila ng sitwasyon na sinadya naman ng kumpanyang gawin. The fact na bago nagkaroon ng bagong wage increase ay talagang may diferensya naman ng kanilang sahod according to probably sa length of service, mas nauna si B kaysa kay A. So with that, itong ating subscriber, pwede kang dumulog sa H R ninyo, no? I-try nyo munang i-resolve sa loob ng kumpanya yan. Pag-usapan muna ninyo and then uh, hopefully na ma-resolve ninyo dyan. Kung hindi nyo yung ma-resolve, pwede kang dumulog sa Department of Labor, pumunta ka sa opisina ng N C M B or National Conciliation Mediation Board, humingi ka ng tulong doon. And uh, mag-uusap kayo ng employer mo dyan ulit na hopefully ma-resolve. Kung hindi, bibigyan ka ng referral, parang Sena lang yan, at dadalhin mo yung kaso mo sa Labor arbiter. Mag-fill out ka ng complaint form. So guys, kung may gusto kayong clarification dito, any information na gusto niyo pang malaman, i-comment ninyo sa comment box. Let me know. No? And of course, uh, if you found this uh, information helpful, you may share this with your friends, your colleagues, your family members, or any person you think may benefit from this information. And again, thank you for watching this video, and I hope to see you in my next ones. God bless.